Good morning. Mao ni among pamahaw oh. Maranay nagpalit kog bali one fourth sa kugon atong naging adlaw twenty-five. Sagulan na niyag itlog ug uban pa. Oh. Naa pod niya akong vitamins pang anemic. Ginamos sawsawan. Kay gitagaan man nako among silingan ani. Pahulam po ko niyag bugas. Nara. Kay pohon daw wala na pod siya bugas. Siya na po'y manghulam nako. Ingana naka-crisis karon. Magtipid o ingani ang inyong buhaton kung gusto magtipid nga sud-an. Daghan ni ganina. Nya kay gibalon naman. Ikaw man naghatag din kog duha sa pikas. Namahaw na mi mo ni sobra dala pa ni udto na ni. Ngana ko mag-budget ah. Mag-budget tipid-tipid. Oh. Manamig pamahaw.